Magandang araw, mga kaibigan. Gusto kong magbigay ng reaksyon doon sa vlog ni Attorney Libayan, yung nagalit siya, na high blood siya, dahil sa mga sagot ni ex-Senator Trillanes sa Quadcom, lalo na yung walang respeto na pagtratar niya kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Isa po sa mga hinahangaan kong vloggers ngayon, si Attorney Libayan, napakatalino siyang magbigay ng opinion at patas lang siya kung magbigay ng kanyang opinion. Okay, so pakinggan natin ang pagsabon ni Attorney Libayan kay Trillanes.
Out of you, tapos ganyan yung model na ipapakita nyo. The people should require higher standards from you, Congressman. Kapag siguro ordinaryong tao lang na nagsasalita sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, I can understand. Hindi basihan ng, dito sa sinasabi ko, hindi basihan ng talino ang language, kundi kung ano ang tama at mali. Tulad ng sinabi ko, we have to demand better from people who are in power. Kaya kung si Congressman
Yon. We had to demand better. Better behavior, better performance, better service from people who are in power. Agree ba kayo doon sa sinasabi ni Attorney Libayan? Ako, agree ako doon dahil ang amo ng mga lawmakers na yan, isang taong bayan, tayo ang nagluklok sa kanila. Ang tingin nila kasi sila na ang hari, sila na ang reyna. No way! Kaya dapat mag-ingay tayo at salamat at may boses na naririnig natin kagaya ni Attorney Libayan. We demand better performance from them. Dahil ang kapangyarihan sa isang demokrasyang gobyerno is nasa taong bayan. Remember that, mga those who are in power, yung powers that be. Taong bayan ang nagluklok sa inyo dyan.
Abante, nabibwisit siya dun sa mga tao na pinagtatawanan yung English ng mga tao. It's because you are speaking in English and you're supposed to know English.
<laughs>
How will you perform properly if the language that you're supposed to be well-versed at, you cannot even express yourself with the particular language? Yang sinasabi niya na nakikita nilang transactions, deposit, etc., etc., Kailangan yan ng court order. So,
So, ang main discussion ni Attorney Libayan is yung mga bank accounts ba na ipinapakita ni Senator Trillanes. Paano niya nakuha yun? Eh, may bank secrecy law. Nakakuha ba sila ng bank account o ng court order? Wala naman. Gawa-gawa lang niya. PowerPoint Ranger niya ang tawag sa kanya ni General Poquiz. Eh. Na <laughs> sabi ni General Poquiz kay Trillanes na Trillanes portraying himself to be upright, but he is not. He is not a professional soldier. At maraming PMA alumni, PMA graduates na sinusuko na nila yung <laughs> galing sa kanila. Nadadamay ang Philippine Military Academy as an institution dahil sa isang graduate na katulad ni ex-Senator Trillanes. Sabi.
paano mo nakuha yan? Niloloko mo kasi yung tao.
Paano nakuha?
Kaya naman high blood. Hindi.
Na high blood na.
War on drugs.
<laughs>
Kaya nga kayo nandiyan dyan. Di ba? Kaya nga sinasabi nyo, nagkaroon ng war on drugs, kaya may extrajudicial killings. Yun yung sinasabi nyo, di ba? O bakit iba na yung punto mo? Tapos sinasakyan naman ng mga congressman.
Po ay sinabi niya na mga kasabwat ni Duterte ay sina Michael Yang, Charlie
Downy Perfume. Kahit gaano ka
Alam niyo, si Trillanes, hindi man sana dapat kasama dyan eh. Ipinahabol lang ng kanyang amo. Kaya na-late siya na dumating. <laughs> May nag-utos daw sa kanya na punta ka doon para bulabugin mo sila, parang gano'n. Okay, tuloy natin.
Sammy Uy. At ito po si Michael Yang ay ayon mismo sa report ni Colonel Acierto, na dating deputy
Oh. Report ni Colonel Acierto. Sino si Acierto? Na-dismiss nga pulis. At ngayon nagtatago. Yung mga credibility ng mga witness nila, Acierto, Lascañas, puros mga iskalawags. Kerwin Espinosa, ano ba, yung Jimmy Guban, naka-convicted na nasangkot sa smuggling ng illegal nga droga. Yan ang mga testigo nila. Ay, walang iota of credibility. Hindi ka panipaniwala yung mga sinasite nila, Acierto. Nasaan yan si Acierto? Bakit hindi siya lumabas? Nagtatago. Kalokohan yan eh.
Deputy Director of
Eh, itong si Michael Yang, sa sobrang dami ng ebidensya laban sa kanya, nakasuhan na ba yan?
Oh, yes. Wala.
Di ba? Isipin mo kapag naging mayor yan si Trillanes, paano niya i-justify mga projects puro hearsay? No, sinabi ni ganito,
Speaking of pagiging mayor ni Trillanes, merong survey ang SWS, bago lang. Nako, yung leading candidate sa Caloocan is si Malapitan. Ang nakuha niya is sa survey 81%. Compare kay Trillanes, 15% lang. May pag-asa bang manalo as mayor? I don't think so. Kasi I'm very sure maraming mga nagmamahal kay Pangulong Duterte, buong Pilipinas at lalo na dyan sa Caloocan. Yang mga DDS fans na yan, DDS, mga Duterte supporters, hinding-hindi nila bobotohan yung Trillanes. Makipagpustahan ako. Matatalo siya dyan. Hindi yan magiging mayor.
sabi ni ganyan, may building na daw, tas wala pa pala. Ewan ko. Mahirap isipin. Pero hindi malayong mangyari. Yun ang problema dito sa Pilipinas.
the Drug Enforcement Group of the
Ang barilan at patayan ay normal na senaryo lang sa Mindanao araw-araw. Patay ang makialam lalo na kung away ng pamilya. Huwag naman sana. Ano? Let's not normalize those. Hindi talaga maganda yung mga yan. Okay? That is also one reason why it was difficult for Duterte to improve Davao. And also, that is the reason why nag-shine si Duterte sa Davao, kung bakit mahal na mahal siya sa Davao, di ba? Kasi nga, nag-restore siya ng peace and order. Ngayon, we cannot say the same thing. And Duterte also said this, na yung paligid ng Davao ay hindi peaceful. Di ba? So, hindi
Okay, speaking of Davao, saksi ako niyan na na-assign ako sa Mindanao 1985. Napakagulo ang Davao.
Ang daming nalalagutan ng hininga araw-araw. Naabutan ko yan. Hanggang umupo ang isang Rodrigo Roa Duterte na mayor. It took years bago niya, ano, but kinailangan niya ng kamay na bakal. Ganyan po ang ginawa ni Tatay Digong sa Davao. Kaya mahal na mahal siya ng taga Davao. Davao is one of the most peaceful cities, not only in the Philippines, but throughout Southeast Asia. Kalmante ka pagpunta mo doon. Napakadisiplinado ang mga tao. Kaya kung ano yung ginawa ni Mayor Duterte sa Davao, yun ang ginawa niya buong Pilipinas at saksi ang taong bayan kung gaano tumahimik. Hindi naman perfect na nawala yung krimen, kaya lang tumahimik dahil takot sila sa isang kamay na bakal ni Duterte. Ngayon, wala na.
Hindi naman pwedeng ayusin lahat ni Duterte yun. <clears throat> Di ba? We also have to participate and stop normalizing these occurrences. Kaya nga di ba mahirap umasenso din ng Mindanao because of that.
Philippine National Police. Sinumite niya yung report tungkol sa involvement ni Michael Yang.
Wala lang. Hearsay, hearsay lang tayo. Mga guys, oh.
Ayan, tungkol sa Michael Yang, si dating PDEA Chief General Wilkins Villanueva nagtestify sa Quadcom na binalidate niya yung report na yun ni Acierto. Wala. Walang katotohanan. Sino si Acierto? Ano lang siya sa PDEG, Philippine Drug Enforcement Group, Deputy Director lang. Eh si Wilkins Villanueva all throughout PDEA. Kaya nakikisakay lang si Acierto sa report ng PDEA. Ngayon, gumawa siya ng report tungkol kay Michael Yang. Eh, hindi naman nabalidate. Ang dali naman gumawa ng report eh. Idadawit yung Michael Yang na yan. Oh. Ngayon, nasaan ang kaso ni Michael Yang? Wala naman. Kaya, kung ako lang inyong tatanungin, imposible na itong si PRRD, with all his desire, your commitment na linisan ang bansa ng droga, eh makikipagkaibigan siya, makikipag-cooperate siya sa isang tao na may connection sa droga nga si Michael Yang. Hindi ako maniwala niyan. Gawa, gawa lang yan. So, <clears throat> Ex-Senator Trillanes, next time, pwede ba galingan mo naman yung presentation mo? Lumang tugtugin na yan, yung mga pinagsasabi mo. At salamat, Attorney Libayan, sa pag sasabi nyo ng katotohanan pag kung saan ang totoo, nandun kayo. Kaya saludo ako kay Attorney Libayan.